Isang babae na sa paningin ng kanyang partner ay perpektong asawa, maalaga, sweet at laging nakangiti. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, siya ay eksperto sa pagtatago ng kanyang mga lihim. Tuwing abala ang kanyang partner sa trabaho at paghahanap buhay, ang babae ay palihim na nakikipagkita sa ibang lalaki. Ginagamit niya ang bawat palusot at taktika, biglang overtime, girls' night out, o kaya'y simpleng pagtulog ng maaga para maitago ang kanyang mga kasalanan. Ngunit habang tumatagal, nagsisimulang magkaroon ng maliliit na bakas, isang lipstick stain, isang hindi sinasadyang tawag, o isang litrato sa social media na muntik nang mabisto. Sa huli, ang tanong, hanggang kailan niya maitatago ang katotohanan? At kapag nalaman ng kanyang partner ang lahat, sino ang tunay na talo? Ang niloko o ang mapagkunwaring tapat? Nabunyag ang lahat sa pinaka-worst na paraan. Ang partner ay biglang umuwi ng maaga galing trabaho at nahuli siya sa akto kasama ng ibang lalaki. Sumabog ang galit, nagkaroon ng matinding komprontasyon. Sa huli, iniwan siya ng partner na walang kahit ano at naiwan siyang mag-isa. Nagsisisi ngunit huli na ang lahat. Dark, mabigat, puno ng emosyon. Naramdaman ng partner na may kakaiba, ngunit hindi niya pa rin hawak ang buong katotohanan. May mga clue na nakakalat, lipstick mark, kakaibang tawag, chat notification. Pero laging nakakalusot ang babae. Ang partner nakatingin sa kanya ng may pagdududa, habang siya ay nakangiti na parang walang nangyayari. Suspense, nakabitin, audience ang magdedesisyon kung mabubuking ba siya o hindi. Ang babae ay confident na hindi siya mahuhuli, ngunit biglang lumabas ang twist. Ang partner pala ay matagal nang alam ang sekreto at matagal na rin siyang may sariling lihim. May iba na rin siyang karelasyon, pareho silang nagkukunwari pa ring tapat, pero parehong may iniingatan na lihim. Malambing na eksena sa bahay, babae nakangiti habang inaalagaan ang partner, nag-aabot ng kape, nag-aayos ng necktie bago pumasok. Sa paningin ng lahat, siya ang perpektong partner. Partner paalis, babae kumakaway, kunwari sweet. Pagkasara ng pinto, biglang nag-iba ang mukha ng babae. Seryoso, misteryoso, nagme-makeup habang tumatawag sa ibang lalaki, nagpapadala ng text na, "Miss you" habang nasa kusina. May sumilip na lipstick mark sa baso, pero may mga lihim na hindi nakikita. Partner pag-uwi may napansin, isang hindi pamilyar na pabango sa unan, missed call sa cellphone ng babae. Isang litrato sa social media na muntik mabuking, halong duda at sakit. Partner biglang umuwi ng maaga. Nahuli niya ang babae sa akto kasama ang ibang lalaki. Sigawan, iyakan, dramatic confrontation, babae nag-iisa sa kama, hawak ang litrato nilang dalawa, umiiyak. Partner nakaupo, hawak ang cellphone ng babae, tinitignan ang mga red flags. Dumating ang babae, nakangiti at niyayakap siya.
Camera close-up sa mukha ng partner, may duda pero hindi sigurado. Freeze frame ng ngiti ng babae. Caption, hanggang kailan matatago ang sekreto? Partner nagpakita na alam na niya. Tahimik lang siyang nakatingin. Biglang twist, lumabas na meron din siyang ibang babae. Flash ng text chat sa phone niya. See you later, babe. Magkasama silang nakaupo sa hapagkainan, parehong nakangiti, pero parehong may sekreto. Minsan, parehong may tinatago. Sweet na babae, inaabot ang kape at necktie sa partner bago umalis. Slow motion ng ngiti niya, parang perfect wife. Sa paningin ng lahat, siya ang perpektong partner. Pagsara ng pinto, biglang nag-iba ang ekspresyon niya. Seryoso, mapanlinlang. Miss you, can't wait to see you. Lipstick mark sa baso. Tawag na agad niyang dinelete. Night out with the girls, pero ibang lalaki ang kasama. Partner umuwi ng pagod, nakakita ng hindi pamilyar na pabango sa unan, cellphone notification na muntik mabasa. Tumingin sa kanya, halatang nagdududa, hanggang kailan matatago ang sekreto. Partner biglang umuwi ng maaga, nahuli sa akto, matinding sigawan at iyakan. Babae mag-isa, hawak litrato nilang dalawa, umiiyak. At sa huli, wala siyang natira kundi pagsisisi. Partner hawak phone, nakatingin sa kanya. Babae, sweet ng ngiti habang niyayakap siya. Mata ng partner, puno ng duda, freeze frame sa mukha ng babae. Mabubuking kaya o habang buhay na sekreto? Partner parang walang pakialam pero biglang may notification sa phone niya. See you later, babe. Babae natigilan, pareho silang nagkatinginan. Magkasamang kumakain, parehong nakangiti pero parehong may sekreto. Babae inaabot ang kape at necktie, partner nakangiti. Sa ngiti, sa paningin ng lahat, siya ang perpektong partner. Pagkasara ng pinto, cut to babae na nag-iba ang ekspresyon. Serious. Nagte-text, miss you, can't wait to see you. Lipstick mark close-up, cellphone notification, deleted, night out clip, kasama ibang lalaki. Glitch transition tuwing magpapalit ng clip, in-cut sa lipstick mark at phone notification. Pero hindi lahat ng ngiti ay totoo. Partner pagod na umuuwi, naamoy ang ibang pabango sa unan. Close-up sa cellphone notification, shot ng partner na nakatingin sa babae, duda. Flash transition kapag nakita ang pabango phone. Hanggang kailan matatago ang sekreto? Partner biglang umuwi ng maaga, nahuli sa akto, sigawan. Babae mag-isa, hawak litrato nilang dalawa, umiiyak. At sa huli, wala siyang natira kundi pagsisisi. Fade to black. Partner hawak phone, suspicious look. Babae sweet hug plus smile, freeze frame sa mukha ng babae. Mabubuking kaya or habang buhay na sekreto? Partner phone notif. See you later, babe. Babae natigilan, katinginang puno ng sekreto. Kumakain magkasama, parehong nakangiti. Minsan, pareho kayong nagtatago. Dalawang mukha nila, parehong nakangiti pero may shadow.
Sa paningin ng lahat, siya ang perpektong partner, maalaga, mapagmahal, at tila walang tinatago. Pero sa oras na mawala ang kanyang minamahal, nagbabago ang lahat. Sa likod ng mga ngiti, may mga lihim na pilit niyang ikinukubli, mga mensaheng bawal, mga halik na hindi kanya. Ngunit gaano man kahusay ang pagtatago, laging may bakas na maiiwan. Isang halimuyak na hindi pamilyar, isang tawag na hindi dapat sagutin, at isang ngiting unti-unting nagdudulot ng duda. At sa huli, ang katotohanan palaging lumalabas. At ang kapalit ng lahat ng kasinungalingan ay pag-iisa at pagsisisi. Ngunit hanggang kailan niya maitatago ang kanyang sekreto? Hanggang sa mabunyag o habang buhay na misteryo. Ngunit sa isang relasyon, hindi lang pala siya ang may tinatago at minsan, pareho kayong nagkukunwari. Sa paningin ng lahat, siya ang perpektong partner. Maalaga, mapagmahal, at tila walang tinatago. Babae inaabot kape at necktie. Partner ngumingiti, umaalis ng bahay. Pero sa oras na mawala ang kanyang minamahal, nagbabago ang lahat. Sa likod ng mga ngiti may mga lihim na pilit niyang ikinukubli. Mga mensaheng bawal, mga halik na hindi kanya. Pagkasara ng pinto, expression shift, serious, texting, miss you, lipstick mark close-up, deleting call, night out clip, glitch transition per cut, zoom in sa lipstick mark phone notif. Ngunit gaano man kahusay ang pagtatago, laging may bakas na maiiwan. Isang halimuyak na hindi pamilyar, isang tawag na hindi dapat sagutin, at isang ngiting unti-unting nagdudulot ng duda. Partner pagod na umuuwi, naamoy ang unan, ibang pabango, missed call notification, at sa huli, ang katotohanan palaging lumalabas, at ang kapalit ng lahat ng kasinungalingan ay pag-iisa at pagsisisi. Partner biglang umuwi, caught in the act, sigawan at iyakan, babae mag-isa, hawak picture, umiiyak. Ngunit hanggang kailan niya maitatago ang kanyang sekreto? Hanggang sa mabunyag o habang buhay na misteryo? Partner hawak phone, suspicious look, babae sweet hug plus smile, freeze frame sa mukha ng babae. Ngunit sa isang relasyon, hindi lang pala siya ang may tinatago at minsan, pareho kayong nagkukunwari. Partner phone notif, see you later babe. Babae natigilan, nagkatinginan sila, kumakain magkasama, parehong nakangiti.
Isang babae na sa paningin ng kanyang partner ay perpektong asawa, maalaga, sweet at laging nakangiti. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, siya ay eksperto sa pagtatago ng kanyang mga lihim. Tuwing abala ang kanyang partner sa trabaho at paghahanap buhay, ang babae ay palihim na nakikipagkita sa ibang lalaki. Ginagamit niya ang bawat palusot at taktika, biglang overtime, girls' night out, o kaya'y simpleng pagtulog ng maaga para maitago ang kanyang mga kasalanan. Ngunit habang tumatagal, nagsisimulang magkaroon ng maliliit na bakas, isang lipstick stain, isang hindi sinasadyang tawag, o isang litrato sa social media na muntik nang mabisto. Sa huli, ang tanong, hanggang kailan niya maitatago ang katotohanan? At kapag nalaman ng kanyang partner ang lahat, sino ang tunay na talo? Ang niloko o ang mapagkunwaring tapat? Nabunyag ang lahat sa pinaka-worst na paraan. Ang partner ay biglang umuwi ng maaga galing trabaho at nahuli siya sa akto kasama ng ibang lalaki. Sumabog ang galit, nagkaroon ng matinding komprontasyon. Sa huli, iniwan siya ng partner na walang kahit ano at naiwan siyang mag-isa. Nagsisisi ngunit huli na ang lahat. Dark, mabigat, puno ng emosyon. Naramdaman ng partner na may kakaiba, ngunit hindi niya pa rin hawak ang buong katotohanan. May mga clue na nakakalat, lipstick mark, kakaibang tawag, chat notification. Pero laging nakakalusot ang babae, ang partner nakatingin sa kanya ng may pagdududa, habang siya ay nakangiti na parang walang nangyayari. Suspense, nakabitin, audience ang magdedesisyon kung mabubuking ba siya o hindi. Ang babae ay confident na hindi siya mahuhuli, ngunit biglang lumabas ang twist. Ang partner pala ay matagal nang alam ang sekreto at matagal na rin siyang may sariling lihim. May iba na rin siyang karelasyon.